Welcome to Chin and Chong Adventures. Napakaraming nangyari sa naging pag-uwi namin ng Batangas na nalalapit na nga ulit kami bumalik sa isla, pero nagampanan ko naman ang mga misyon ko sa amin naging pagluwas. Meron lang di talaga sadyang mga bagay na hindi mo inaasahang mangyari. Pero gaya nga ng nasabi ko aral na rin talaga sa buhay natin kung meron mang mga hindi maganda sa mga nararanasan natin. At ang importante pa rin naman sa huli kung paano mo pupulutin ang aral sa bawat pagkakamali. At kung sa palagay mo naman masyado na ako maraming sinasabi, mabalik na tayo sa karugtong ng aming storya.
Mataas nga yung offer sa akin ng home credit eh. Pwede.
Check po natin. May home credit application po ba kayo sa phone?
Paano? Wala po. Si ate, mag-a-assist sa amin.
Hello po. <laughs>
Maganda yung ano eh, no? Yung Action 4 ngayon, no? Wow!
Ito po sir ay yung 45 minutes po. Ito naman po yung 34 minutes lang po.
Parang nagkabiglaan tayo dito.
Kayo po talaga is taga Palawan?
Opo, Palawan. Ayan na. Natuloy na. May bago na naman kaming utang. Okay na, Bi. Tama na. Kuya. Pakita na sa atin ni Kuya.
6380.
Kuya, ako sina Kuya.
Oo.
Chin&Chong. Mga trippings namin sa Coron.
Karon Palawan.
Oo.
Explain ko lamang po sa inyo.
Apo, yes po.
Ito po yung magiging account number niyo if in case na hindi po kayo ma-approve for auto debit. Ano po? Sa mga online po kayo pwede magbayad.
Dadami din ang views nyo.
Kung sakaling hindi po ma-approvean.
Adventure kasi kayo eh.
Adventure, oo.
Ang start po ng payment niyo, sir, is April 4. Every 4th of the month po yan.
April 4.
6,930 ang inyong monthly.
Ah.
Bali kung wala kayong late payment, updated ang bayad nyo. Hanggang February lang po kayo magpe-payment.
Okay.
Kasi free nyo na po yung pang March 4 po. Ano po?
Apo, thank you.
Ayan, salamat po.
Salamat. Salamat po. Salamat.
Sir, bali pa-sign na lang po ako po home credit.
Oh! Susi.
Sa'yo.
<clears throat> Nalala yung paos ko ah. Nawawalan ako ng boses kasi nakipag-usap dun sa bilihan ng drone. Wala sa plano, napadaan lang kami. Eh, bigla na lang, meron na kaming drone. Isa sa pangarap ko to magka-drone kasi yung mga dating ginagamit kong drone, eh, hiram ko lang kay Charlie. Kapatid, Chapcha, thank you sa pagpapahiram sa akin ng drone mo nakaraan. Pero ngayon, meron akong gagamitin na sarili kong drone.
Wala sa plano pero safe lang. 5,000 lang naman yung binayaran ko dito. Kasi pagkadaan namin doon, eh ba nakita ko may home credit, eh naalala ko, nag-message nga pala sa akin yung home credit na malaki na yung offer sa akin, kaya tinry ko. Mayroon akong lowest down payment, down ako ng 5,000 instant, meron na agad akong mini 4. <laughs> Pero syempre monthly ko yung babayaran sa loob ng isang taon. Okay lang din. May interest sila na almost 18,000 pero safe lang kasi at least maaga ko nakuha yung drone at magagamit ko siya pagdating ng Coron. Yeah. Salamat sa bawat gabay na tutong maghintay, umunawang mabuti. Mahilig sa sining, tiwala sarili ko'y nasa mabuti.
Ari kayong sharp pamayan yung kay Chen.
Akin ma. Hatid ko lang si Chin sa Manila. Okay, babalik pa ako dito, tatapusin pa namin yung mga kanta namin. Dito ka na ma. Pwedeng patigil mo na dito? Paalam na kami sa mga bata.
Eh, bye sana. Sabi na lang kay mama niya.
At makalipas ang ilang sandali,
Dito na kami sa Grand Terminal.
Thank you.
Salamat! Wala akong dalang jacket, babiyahe pa naman ako ng ano, pabalik. Kasi hatid ko lang si Chin. Ako, babalik ako dito gawa ng may mga tatapusin kami ni na Busi na continuation ng music video. Tapos i-retake ko yung verse ko doon gawa ng paus nga ako nakaraan. Retake ko, ayusin ko lang ng take ko. I-shirt ko, Hardcore Hope. <laughs>
Di, mamimiss kita.
Saglit na tayo maghihiwalay. Kaya kasi din talaga mauuna si Chin sa Manila. Gawa ng may mga kailangan pa kaming bilihin, eh kung hihintayin niya pa ako matapos yung mission ko dito, eh, baka hindi namin mabili yung mga kailangan bilhin. Kaya yon, hatid ko siya sa Manila, tapos ako balik ako sa bahay, kunin ko yung motor, diretso ako ni Ian, i-retake ko yung verse ko. Tapos kinabukasan, diretso kami Isak. Tapos hindi na talaga ako nakapag-video nun sa tugtugan kasi nahiya ako eh. Kumbaga nahiya ako mag-video-video kaya yun. Nakapokus ako sa tugtog. Kaso nga, saglit lang kami nakapag-practice, saglitan lang. Kaya okay lang yung nagitugtog namin. Kumbaga hindi namin nabigay yung ano namin, yung gustong mangyari. Pero okay lang, safe lang. Maganda experience pa din. Along the way na kami papunta ng Buendia, top. Pagmamadali namin kanina, naiwanan ko aking relo. Naiwanan ko aking jacket. Relo, jacket, shades. Tatlong kailangan ko naiwan ko. Nung tugtugan pala namin, unahan ako ng hiya. Pinlano ko dapat magbibideo talaga ako kaso pagdating ko doon, hindi ko kaya <laughs> mag-video. So, next time, next time. Ano na sa akin yung lesson na sa akin na dapat alisin ko yung hiya ko. Kasi memorabilia yun eh.
yun, parang may magugunita.
Sabi?
Agad.
Oo. Date mo, be. Ingat daw sa Mandurok. <laughs> Mga nagkasya. Salamat, sir. Green. Safe. Kailangan bukas na po sa kami.
Diba? Mas makamura tayo.
Oo, kaysa mag-taxi.
Tapos mag-tricycle na lang tayo papunta ngayon.
Magta-taxi tayo, magkano abutin yan?
400.
Mas makakatipid kung mag-LRT.
25 pesos.
Kaya LRT na lang kami.
Mas makakatipid naman talaga kumpara sa magtaksi ka. Ayun nga lang, mas nakakapagod naman din lalo't kung marami kang dala. Kaya inabot na rin talaga ako ng pagod kung kaya hindi ko na nagawang mag-video pa kana Ian pag-uwi.
Studio ni Isaac. Continuation ngayon ng aming MV.
Kaya kinabukasan dumiretso na kagad kami sa studio ni Isaac. At dahil nga kausap ko na rin siya kahapon pa lang na darating kami biruin may nag-abala pa talaga rin si Isaac na may mga nakahanda ng gulay sa studio bago pa kami dumating.
Dapat nga pinakuluan na lang sana eh, pero okay lang.
At tamang-tama rin naman talaga bago kami mag-umpisa ng aming pag-shoot.
Gawin ko na lang sardinas yung ano, puso ng saging. Mukhang sardinas kasi pag naluto. Mas
Pwede yan. Ayan.
ano po yan? Spaghetti sauce.
Ay, pwede. Pero may tomato paste.
Pwede ho, pwede ho.
Maraming salamat ah.
At siya pala si Kuya Migs, ang erpat ni Isaac na siya ring presidente ng samahan ng mga mananato sa Batangas na United Batangueño Ala Inc.
Oo, ayos lang.
Yeah.
Welcome.
Salamat po.
Ano sa gabi, sa hapon, lamig na rin. Magkakaroon na ng access ang internet. Papasok na papasok kaya ang ano ng internet.
Gagamit ko ng aking mga kahoy.
Agad gamit na din.
Oo. Pinag-ano ng tiles.
Pandikit.
Oo. Pandikit ko yan.
Iba rin talaga yung pakiramdam na binibigay sa'yo kapag sa kahoy ka nagluluto. Kaya pag uwi namin, isa talaga are sa gagawin naming misyon sa bahay namin. Ang magkaroon ng abuhan.
Porky. Porky! Kamukha ni Chico. Hi!
At siya naman si Isaac, o mas kilala sa amin bilang si Isad. At isa rin sa masasabi kong diamante ng Batangas pagdating sa mga obra na ginagawa niya.
T. Wala.
Dalo na kayo isda.
Doon na lang, sardinas ni Boss eh.
Ala sardinas mo.
Ayos din. Ano, yung ano kanina, yung burger.
Oo, parang sarap pa dumaan ulit, ma'am.
Diba?
Ay, dun din pala ako sasakay.
Saan ba yun? Sa 7-Eleven. Mga unmeat.
Masarap din yung anong yun.
At least may makakainan ng mga ano talaga, yung plant-based talaga.
Mm.
Na sa syudad na hirap talaga.
Mahirap din yun eh.
Doon mahirap yung pagpupunta ka dito na.
Talaga. Oo. Buti nga, gumanon ka sa akin kanina.
Hindi ko pwede lagi may dala kang lutuan.
Paano yun pag ano, mga dadayo, lagi din kami dalang ano, may mga dala na sadya kayo.
<laughs> Oo, kami. Oo. Kami ni Chin, may dala talaga kaming butane tsaka ano, para pagdating namin dun sa ano, nagluluto na lang kami.
Oo.
Pang PSG talaga ang ano.
Oo, talaga lang.
Talong, pwede talagang gawin siyang para mga taba-taba.
Yung ginagamit ko dating taba eh, talong eh.
Ano yung sinimulan mo muna ng pescatarian yung unti-unti?
Oo. Kasi hindi ako nakakain talaga ng gulay.
Hindi. Hindi ka na ano, gulay talaga dati.
Hindi ako nakakain ng gulay dati, kaya ang galing din talaga. Pwede nga talagang mabago yung ano mo, yung panlasa mo.
Mm.
Nasusuka ako dati pag kumakain ako ng gulay.
Oo, kasi yung touch.
Kaya nag-umpisa ako sa pescatarian dahil para malunok ko yung mga gulay, kaya sama ako ng seafood. Nagtigil ako ng pagpapescatarian. Hindi ko siya sinasadya. Ang gagawin ko lang sana, tatabi ko muna yung mga seafood para pinakapanghuli ko. Hindi ko napansin, naubos ko na yung gulay tsaka pansit na nandoon lang yung seafood.
Gulay.
Kumbaga, ay, nakaya ko na pala. Ba, nag-adjust na yung panlasa ko. Yung araw na yun, nung gabing yun, tinigil ko na.
Hindi mo na ginawa ulit.
So, kaya na pala, dude.
Ikaw nun talaga rekta na. Hindi ka na agad talaga kumain.
Oo, kasi nga biglaan din pati yun.
Noon, nung buhay ako.
Bumalik lang din ako kasi nga sinubukan ako ng adobong manok ng kaibigan ko.
Oo.
Pero yun lang din yung kain ko na karne ulit.
Sinubukan ng adobong manok.
Kahit sabihin natin na 2 taon ka na nagsimula, kahit bite lang yan, balik ka ulit sa simula.
Naalala ko nun, busy-busy kami nung gabi. Kinabukasan, kumain kami sa labas si Chin kasi hindi na kami makapagluto. Ang order ko nun, ginataan na pugita. Tapos si Chin, ang order ni Chin, mga liempo, ganun. Eh wala pa kaming umagahan nun, tas tanghali na nun. Unang dumating sa order namin yung kay Chin, dinidemonyo ako ng isip ko. Parang gusto ko lang katiban yung kay Chin. Dahil gutom na gutom na ako, wala pa yung aking order. Bukas na lang kaya ako mag-ulit. Nung dumating yung aking order, takbakan ko.
Order mo.
Pagkatapos kong kumain, eh, syempre, yung kay Chin, mabagal siyang kumain. Nakita ko yung pagkain ni Chin, hindi na ako natatakam. Ibig sabihin, sa isip lang talaga siya.
Oo.
Sa isip nga lang talaga.
Ano. Eh, tsaka hindi ka mahihirapan kasi dalawa lang naman kayo nito eh.
Sabi ko, B, kaya ko na pala, magbe-vegetarian na. Tapos, gusto na din talaga niya. Sabi ko, vegetarian na din siya.
Oo, nakain ko nilaga lang yung ganito kasi. Naalmusal ako lagi yung ano, broccoli talaga.
Ito broccoli, masarap, oo. Cook na gulay. Sanay din kami dun sa Coron na gano'n. Dito naman kami parang nabigyan ng luho sa mga process na yan. Ang dami ko pagpipili, oh, may sausage.
Oo. Sa Batangas meron ka dito?
Makakabili ka, oo, sa mga mall.
Meron dyan sa SM?
Oo, meron. Mga unmeat, meron.
Oh? Meron tayo ito mamaya.
Ah, pwede.
Angkas ako sa motor mo.
Ah, sige, sige.
Okay, tingin nga ako.
Tapos may kinakainan kami dito yung Eat and Be Well. Yun, alam mo naman yun.
Mga gulay din doon.
Gulay din.
Ay!
Tapos meron sila talagang parang karinderya ng mga gulay lang ang ano.
Ah, ayos. Dito, malapit na dito.
Oo. Sa bayan mismo.
Bayan. Sa Baguio may ganun din eh. Parang restaurant lang na ano to. Parang karinderya nga lang.
Sa Coron, gusto kong gumawa ng karinderya doon na affordable sa mga local. Lumawa yung mga 30 lang, mga ganun takal.
May effort talaga. Oo.
Yung
Pwede mong gawin yung mga local mismo na putahe.
para maano din sila, maka-influence ko din.
Pero ikaw, kahit yung mga giniling nga, i-convert mo lang sa vegetarian yan eh.
Oh.
Gagamitin mo lang TVP eh. Eh, giniling ka na.
Yun yung masarap gawin nyo na parang sisig. Gigisa ka ng gano'n, tapos lalagyan mo nga ng mga dice lang. Mamantika nga lang talaga ng konti, pero gano'n talaga yung process. Pwede mo naman tanggalin pag gano'n eh. Naluto na, tanggalin. Parang sisig na siya.
Gata. Paborito ko ang gata.
Masarap yung ginataang langka sa kuhol.
Mix ka na. Ayan siya.
Yo, kain yo. Kamusta mo? Basta, nice set na karan nyo. Ha? Kami.
Galing.
Babae pa po.
At pagkatapos nga ng masarap na tanghalian at kwentuhan, eh, pahinga muna saglit at maya-maya eh, mag-uumpisa na rin kami sa aming pagsushoot. Pero bago muna ang lahat eh, nais ko muna magpasalamat kay Isaac at kay Kuya Mig sa pagtanggap at pag-aasikaso sa amin. At makailang sandali nga't kami nakapagpahinga na eh,
Jack. Yeah.
dumiretso na kami sa lokasyon kung saan kami magsushoot. At ito rin yung first time na nasubukan at nagamit ko yung drone. Medyo nahirapan lang din talaga kami sa una. Kung kaya ilan lang yung mga nakuha naming video.
Pakuha na lang tayo din eh. Alam ko makikita ito ni Tito Ken eh. <laughs> Ano? Bomba na. Adi ka may 360 to? Yun yung maganda sa kotse sana eh. Biglang ano. Saka dun sa top sana, sa peak. Ano, kaya ka pa natin pumunta dun? Okay lang, kahit tayong dalawa. May service ka naman eh. Sagarin na natin. May 7-Eleven naman eh, pang survive eh. <laughs> Yo, shout out to 7-Eleven, puta. Props sa inyo. Napakaganda ng move na yun. Yun talaga dapat. Go vegan. Sabi.
Pagkatapos namin kina Isaac, eh, tumuloy pa rin talaga kami ni Busi sa Gulugod Baboy na matatagpuan lang din sa Mabini. At para masulit na rin ang mga natitirang sandali namin din sa Batangas bago kami umuwi ng isla.
Andito kami sa Gulugod Baboy. Kami na lang dalawa ni Busi ang natira. <laughs> Dalawa na lang kami natira. Save, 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 save.